Ito yung mabibigay kong life hack sa inyo kapag ka nagpunta kayo ng hotel. Yan. So ito, nagpunta kami sa Alta Brisa Hotel. Ito yung kanilang shampoo. Ito yung kanilang body lotion. Ito yung kanilang bath gel. So everyday kasi nagbibigay ang hotel ng free na ganito. So may isang shampoo, may isang bath gel, may isang toothbrush. Kung dalawa kayo, dalawang toothbrush. Tapos, meron diyang body lotion. Tapos ito, araw-araw din sila nagre-refill nito. Tsaa. Tapos ito, creamer. Tapos brown sugar. Tapos yung kanilang coffee. So yung coffee nila, na consume na namin kasi coffee drinker kami. Kaya na-consume na namin siya. So sa loob ng 7 days, ito yung aming naging free. So everyday to, pinapalitan to, dinadagdagan. Nagre-refill sila. So ang technique, araw-araw nyo itabi. Kaya pagpunta nung housekeeping, yung nag-housekeeping sa kanila, makikita wala na to. Kaya papalitan nila ng panibago. So kapag di ninyo ginamit to, hindi nila to papalitan. Kasi ibig sabihin, may laman pa. So ganun lang yon. Kaya ang technique, kunin nyo lahat. Kunin nyo tong isang araw na to. Yan. Sa isang araw kasi ito ang ibinibigay, plus itong mga to. So gawin nyo, tabi nyo na. Para kinabukasan na naman, pag nag-roving yung housekeeper, bago na naman ganito ang matatanggap ninyo. So yun lamang po ang tips ko, mga ka-One Piece, and salamat po.